Ngayon, ilagay na natin itong ating bigas. Diba?
Ayan. For today's video, ito yung ating recipe ngayong araw na to. Ito yung aming dinner ngayon. So, ayan. Hintayin lang natin. Magluluto tayo ng chicken. Ayan. So, ito yung ating tubig. Nilagyan ko na siya ng tubig. Tapos yung ating sibuyas. Ayan. So, gagawin natin ay kukuha lang tayo dito ng konti. Ayan. So, ganito lang karami yung ating luya. Ayan. So, hugasan muna natin tong luya natin. Ayan. So, yung luya natin, pwede naman natin siyang hindi nabalatan. Ayan. Hiwain lang natin siya ng ganito kalalaki. Tapos, yung ating sibuyas ay balatan natin. Ayan. So, may hugasan natin yung ating sibuyas. Ayan. Ngayon, hiwain lang din natin siya. Kahit malalaki lang. Ayan. Itong sibuyas natin at yung ating luya ay pampatanggalan sa lang naman yan. At syempre para mabango yung ating chicken. So ngayon, ang gagawin natin ay ilalagay lang natin siya dito sa tubig. Ayan. Ayan. Luya, tsaka yung ating sibuyas, yung onion. Ngayon, maglalagay tayo ng paminta. Buo na yung aking ginamit na paminta. Tapos, lalagyan natin siya ng asin. So, kantsahin lang natin yung asin na ating ilalagay. Kasi yung sabaw niyan ay gagamitin din natin yan mamaya. So, timplado na yung ating tubig. Ngayon, malinis na rin tong ating chicken. Kasi ito'y bago ko nilalagay ito sa ref ay nililinis ko na yan. Ngayon, ilagay lang natin siya dyan. Ayan. Para siyang tinola, no? Pero hindi siya tinola, guys. Para lang siyang tinola. Ngayon, isasalang na natin yan. Okay. Lulutuin lang natin yung ating chicken dyan.
So, ayan guys, kumukulo na yung ating chicken. Ayan. So, kailangan kasing pakuluin lang natin siya hanggang sa maluto.
So, ayan, yung aking recipe ngayon ay chicken rice. Ayan. So, napakasimple lang ng ating recipe ngayon.
So, ayan guys, for today's video ay nagluluto tayo ng chicken. Ito nga siya. At habang hinihintay natin na maluto yung ating chicken ngayon ay ihahanda naman natin yung ating kanin. So, ihanda na natin yung ating bigas. Uh, magluluto lang tayo ng kaunting rice ngayon. So, dahil nga sa yung dalawa, hindi naman sila kumakain ng kanin, ng rice. So, tayo lang naman, tsaka yung mga bata. So, ang gagawin ko ay kaunti lang yung aking iluluto na bigas. Siguro mga dalawang takal lang. Yung sa rice cooker na cup, ganyan lang. Ayan, so ngayon, magpe-prepare na tayo ng bawang. So, gagawin natin, konting bawang lang ang ating ilalagay. So, tama na to. Ganito ka lang. Ayan, so, hiwain lang natin yung ating bawang. So, ayan guys, maghihiwa na ako ngayon ng bawang. Kaunting bawang lang yung ating gagamitin. Bali, dalawa, tatlo, apat, dalawang maliit. Hiwain lang natin siya ng pino, maliliit. Ayan. Bawang lang yung ating gagamitin. Panggisa natin to. Ayan. So, magigisa na tayo dito. Ngayon, sindihan na natin yung ating kalan. Ayan. So, dito naman, ay maglalagay tayo ng oil. So, kahit anong oil, kahit anong brand yung gamitin nyo, pwede naman. Ayan. So, naka-open na yung ating apoy. Ngayon, lagyan natin ng kaunti. Panggisa lang. Kasi make sure yung ating sabaw doon ay ma-oil yun. Dahil chicken yung ating niluluto. Ayan. So, hintayin lang natin na uminit yung ating mantika dito. Ayan. Tapos ngayon, ipiprepare na natin yung ating bigas.
Yan, dito pala yung aming bigas ilalagay. So, dalawa, isa, dalawa. Dalawat kalahati yung ating iluluto. Ayan. So, ganyan lang karami guys. Ito na yung ating bigas. Ngayon, hugasan muna natin siya. Dito. Mas maganda, yung ating garlic ay mag light brown siya. Ayan. Ngayon, ilagay na natin itong ating bigas. Halo-haluin lang natin siya. Halo-haluin lang natin to. Tapos, wag na muna natin siyang lagyan ng asin. Ayan. So, ganyan lang muna. Ngayon, check natin tong ating chicken na niluluto. Kung luto na yung ating chicken. So, ayan na siya guys. Ayan, kulong-kulo na yung ating chicken. Naman yung ating rice. Ito yung aking chicken. Dito tayo kukuha ng sabaw, no, para sa ating rice. So, kukuha na tayo. Ayan. Isa pa. Isa pa. Tanggalin natin yung ano, paminta. Mapupunta yan sa ating kanin mamaya. So, tatanggalin natin yan. Kuha pa tayo. Marami naman akong nilagay na. So, ngayon, haluin natin yung ating bigas. Haluin natin siya. So, ngayon, tatanggalin natin tong mga paminta. Nalagyan kasi ng paminta. So, madali lang naman siyang tanggalin. Dahil yung nilagay natin na paminta ay buo naman siya. Kaya, madali lang. Ayan. So, takpan ko na muna siya hanggang sa maluto. Lakasan ulit natin yung apoy niya. Baka naman mahilaw yung ating kanin. So, ganyan lang kalakas yung ating apoy. Ngayon, guys, check natin yung ating chicken kung luto na yung ating chicken. Oh. Kaunti na lang. Ngayon, tikman natin yung sabaw niya. Hindi pa naman ako nag-a-add ng asin, no?
Kasi syempre, dapat yung ating rice ay malasa. So, ngayon, dito pala yung lagayan namin ng ano, mga condiments, mga ano, patis. Dito ko pala nilagay yung patis sa bote ng sesame oil kasi wala kaming ano, lagayan. So, lalagyan natin ng patis na kaunti. Oops. Yan. Kapag nagluluto ako, yung aking panimpla talaga madalas ay patis. Pag kulang sa alat. Yan. Ating niluluto. Hmm. So, ayan guys, sakto na yung lasa. Ngayon, takpan na natin. Ayan, so hintayin na natin yan na maluto yung ating rice. Tapos, syempre, yung ating gagamitin na water para malamig talaga ay galing sa ref. No? Ayan. So, ganyan, ganyan lang. Ngayon, ay kukuha tayo ng, dito naman yung lagayan namin ng kutsara. Tapos ngayon, ito yung ating chicken. Ano niya, pagka-juicy niya, ay ilulublob natin sa malamig na tubig ng mga thirty seconds lang. Tapos ilalagay natin sa plato. Ayan. Mga thirty seconds. Apoy. Lublob mo. Ayan. Ayan. Check muna natin tong ating kanin. Haluin lang natin yung ating kanin. Ayan. Takpan ulit natin. Ating chicken rice, yung pinagpakuluan natin ng manok. Ay kukuha tayo dito. Ayan. Itong soy sauce pala na aking gagamitin ay ito yung Kikkoman soy sauce. Ngayon, lalagyan natin siya ng kaunting oyster sauce. Sa, oops, yan. So, ganyan lang. Dalawang ano lang. Okay, ngayon, halo-haloin lang natin yung ating soy sauce at yung oyster sauce at yung ating pinaglagaan ng chicken. Pre, titikman natin. Ayan. Kung masarap ba yung ating ginawang soy sauce. Yung sauce. Mm. Sakto lang yung alat niya, guys. So, ayan.
So, ayan. So, ngayon, pwede na natin hinaan pa yung ating apoy. Ayan, so ganyan lang. Kaya lang parang nakaangat yung ating takip, guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching.